Nabalitaan niyo na ba itong bagong resto sa Bulacan na nagse-serve ng iba't ibang klaseng Filipino comfort food na bukod sa panalo ang lasa, eh napaka-affordable ng presyo at marami ang serving? Kaya naman napakasulit nito puntahan, lalo kung marami kang kasama. At kung sawa ka na sa mga lutong Pinoy, eh meron din naman sila ditong iba't ibang klase ng mga international cuisine. Isa nga sa pinaka nagustuhan ko dito ay yung kanilang crispy kare-kare na nangingibabaw yung peanut flavor at tambalan mo pa ng masarap na bagoong, eh mapaparami ka talaga ng kain. At heto nga't kasama ang aking pamilya, eh binisita namin sila dito sa San Ildefonso, Bulacan. Ito nga pala ang Ponso Kitchen na matatagpuan sa Barangay Sapang Putol, San Ildefonso, Bulacan. Sa second floor lang sila ng Total Gas Station at madali lang din sila hanapin dahil malapit lang sila sa highway. Sa mga pupunta nga pala dito, eh open sila araw-araw at kung may dala kayong sasakyan, eh less hassle na dahil malawak yung parking space nila. Pagdating naman sa dining area, eh maluwag at maaliwalas at fully air-conditioned na rin. Ito naman yung menu nila na napaka-affordable na nagre-range lang ng 25 to 345 at pagdating naman sa lasa ng pagkain, eh masasabi kong sulit na sulit yung ibabayad nyo.
Sarap na ito. Sarap ng kare-kare.
At isa-isa na nga sinerve yung ilan sa mga specialty ng resto nila, kagaya na lang nitong crispy kare-kare, beef bulalo, ponso sampler, boneless bangus, pork sisig, ponso turon, kung pao noodles, at itong kakaiba na pineapple rice. At bago pa nga tayo kumain, eh nagpray muna itong batang mabait.
Papa Jesus, take what I want. Okay, kalusugan. Okay.
Una nga natin tinikman yung bulalo nila na tamang-tama lang yung timpla na hindi maalat at may konting tamis na nanggagaling dun sa mais. At sinunod na natin yung crispy kare-kare na sobrang nasarapan ako kaya naman di ko napigilang mag round 2.
Sarap nung sauce nung kare-kare nila. Tapos fresh na fresh yung mga gulay. And perfect combination siya dun sa bagoong nila na medyo manamis-namis ng onti.
Sunod naman natin tinikman itong ponso sampler nila na nagustuhan ko, lalo na yung kanilang fish fillet. At isa nga sa nagpasarap dito ay yung kasama nilang mga dipping sauce, lalo na yung kulay dilaw na mustard flavor kung hindi ako nagkakamali.
Sarap ng sauce nila. At ang lambot din ng fish fillet. Sarap.
Masarap din yung boneless bangus nila na crispy at malasa yung breading at perfect din i-dip sa kanilang suka na may konting tamis anghang. Nagustuhan ko rin itong pineapple rice nila na napaka-unique ng lasa at sa kagaya kong mahilig sa pineapple, eh siguradong magugustuhan nyo rin to. Bago rin sa panlasa ko, itong kung pao noodles nila na medyo nahahawig sa peanut butter yung lasa na merong konting anghang.
May pagka peanut butter yung pinakasarsa niya. Umag yan. Pero hindi siya nakakaumay.
And overall nga, eh masasabi kong worth it ang ibabayad mo dito dahil bukod sa mura at marami ang serving, eh level up talaga yung lasa ng mga sineserve nila dito. At meron nga rin pala sila ditong function hall na pwede nyong magamit sa iba't ibang okasyon.
Meron din po sila ditong function room na pwede gamitin sa meeting, seminar, and other occasions, birthday, christening, and wedding.
Sa mga gustong magpa-reserve, eh maaari kayo mag-message sa page nila or tumawag or mag-text sa number na naka-flash sa screen. At ngayon, nabalitaan nyo na, alam nyo na yung susunod na gagawin. Hanggang sa muli!